Magandang umaga po. Bago natin simulan ang pagdarasal sa umaga na ito, nais kong tanungin ka ng isang napakahalagang tanong. Ilang beses mo nahanap ang iyong sarili na nagtatanong, "Diyos, ano ang mangyayari sa akin? Ano ang iyong plano para sa aking buhay?" Marahil ikaw ay ngayon, napuno ng kawalan ng katiyakan ang iyong puso, tumitingin sa hinaharap at iniisip kung ano ang susunod na hakbang. Minsan, ang buhay ay parang isang malaking palaisipan kung saan ang mga piraso ay hindi magkatugma. At iyon mismo ang gustong gawin ng Diyos sa iyo, magtiwala. Ang pagtitiwala sa plano ng Diyos ay hindi natural sa atin. Nais ng ating isipan na kontrolin ang lahat. Gusto naming maunawaan ang mga detalye, ang bakit, kailan, at paano. Gusto naming malaman ang katapusan ng kwento, bago pa man kami gumawa ng unang hakbang. Ngunit ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay tinatawag tayo sa isang relasyon ng pananampalataya. Isang relasyon kung saan ginagabayan niya tayo araw-araw, nang hindi ibinubunyag ang lahat ng sabay-sabay. Marahil ay dumadaan ka sa panahon na tila sarado ang mga pinto. Manalangin ka, maghintay ka, at ang pananahimik ng Diyos ay tila nakakabingi. O baka nasa panahon ka ng transisyon, kung saan ang lahat ng dati ay tiyak na ngayon ay tila hindi sigurado. Hindi naiintindihan ng mga tao sa paligid mo ang iyong pakikibaka. Ang iyong sariling mga iniisip ay tila nalilito. Sinusubukan mong maghanap ng mga sagot sa lahat ng dako. Ngunit ang tanging hinihiling ng Diyos sa iyo ay magtiwala. Madaling magtiwala kapag maayos ang lahat, kapag mabilis na dumating ang mga sagot, kapag naganap ang mga plano gaya na naisip natin. Ngunit ang pagtitiwala kapag ang lahat ay madilim, kapag ang bukas ay tila maulap, ay isang tunay na ehersisyo sa pananampalataya. At tiyak sa mga sandaling ito na lumalakas ang ating lapit sa Diyos, dahil may pag-alinlangan na natututo tayong makinig sa kanyang tinig ng mas maasikaso. Sa sakit na ang ating mga puso ay nagiging masensitibo sa kanyang presensya. Alam mo ba yung feeling na gustong sumuko? Sa pag-iisip na nakalimutan ka na ng Diyos. Sa pag-iisip na baka hindi ka kasama sa plano ng Diyos. Ito ay mas karaniwan kaysa sa maaari mong isipin. Ang mga dakilang lalaki at babae sa Biblia ay dumaan din sa mga sandaling tulad nito. Si Abraham, halimbawa, ay naghintay na maraming taon para sa isang pangako na tila imposible. Si Jose ay ipinagkanulo, ipinagbili sa pagkaalipin at hindi makatarungang ikinulong bago nakitang natupad ang layunin ng Diyos. Maging si Jesus, sa Getsemani, ay nagkaroon ng isang sandali ng matinding dalamhati, hinihiling sa Ama na ilayo sa kanya ang kopang iyon, kung maaari. Ngunit sa lahat ng pagkakataong ito, ang nanaig ay tiwala. Hindi nabigo ang Diyos. Hindi niya nakakalimutan. Hindi siya tumatahak sa maling landas. At kahit na pakiramdam mo ay paikot-ikot ka, Nandiyan ang Panginoon, sa tabi mo, nagsusulat ng isang kwentong mas malaki kaysa sa iyong naisip. Kung ano ang tila nakakalito ngayon ay magkakaroon ng perpektong kahulugan bukas. Ang masakit ngayon ay magiging patotoo bukas. Ang tila walang katapusang katahimikan ngayon ay magiging isang papuri ng pasasalamat bukas. Kaya ngayong umaga, nais kong anyayahan ka na gumawa ng isang tunay na pagsuko. Ipikit mo ang iyong mga mata, huminga nang malalim, at taimtim na sabihin sa Panginoon, Ama, hindi ko naiintindihan ang lahat ng nangyayari sa buhay ko, ngunit pinili kong magtiwala sa iyong plano. Pinipili kong maniwala na ang iyong mga paraan ay mas mabuti kaysa sa akin. Kahit na hindi ko makita ang susunod na hakbang, nagtitiwala ako na inihanda mo na ang daan. At kung ang panalangin ito ay nagsasalita sa iyong puso, hinihiling ko sa iyo ng buong pagmamahal, iwanan ang iyong gusto dito sa video. Makakatulong ito sa mensaheng ito na maabot ang mas maraming tao na kailangan ding marinig ang salitang ito ng pag-asa. Isulat sa mga komento, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyong plano." Bumuo tayo ng isang malaking tanikala ng panalangin at pananampalataya ng sama-sama. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, samantalahin ang pagkakataong mag-subscribe ngayon at i-activate ang bell para hindi ka makaligtaan sa mga susunod na panalangin. Kapag iniisip natin ang tungkol sa pagtitiwala sa plano ng Diyos, naiisip natin kaagad ang pagnanais na magkaroon ng lahat ng sagot sa ating palad. Sino ang hindi kailanman nagnanais ng isang malinaw na paghahayag, tulad ng isang naririnig na tinig mula sa langit na nagsasabi sa atin ng eksakto kung ano ang dapat gawin? Ngunit ang katotohanan ay, kadalasan, ang Diyos ay gumagawa ng tahimik, maingat at unti-unti. Tinuturuan niya tayong magtiwala sa maliliit na detalye, sa pang-araw-araw na sitwasyon, sa mga pintong nagbubukas at maging sa mga nagsasara. Sa mga pang-araw-araw na karanasang ito, hinuhubog ng Diyos ang ating pagkatao at inihahanda tayo sa darating. Marahil ay nahaharap ka sa oras ng paghihintay ngayon. At ang paghihintay, kapatid ko, ay isa sa pinakadakilang paaralan ng Diyos. Tinuturuan niya tayo ng pasensya, tiyaga at, higit sa lahat, pagtitiwala. Ilang beses mo na bang nalaman ang iyong sarili na nagtatanong, "Bakit napakatagal ng Diyos? Nakalimutan na ba niya ako?" Ngunit ang katotohanan ay ang Diyos ay hindi nahuhuli. Alam na alam niya kung kailan siya kikilos. Habang naghihintay ka, gumagawa siya ng mga detalye na hindi mo maisip. Inihahanda niya ang mga tao, lugar, pagkakataon. Inihanay niya ang lahat upang pagdating ng pagpapala, makahanap ito ng isang mature na puso na handang tanggapin ito. At alam mo kung ano pa. Maraming beses, ang tila isang pagkabigo ngayon ay magiging isang mahusay na pagpapalaya sa hinaharap. Ilang beses ka nang nagpasalamat sa Diyos para sa mga pintong hindi nagbubukas, para sa mga relasyong hindi natuloy, para sa mga landas na tila nangangako, Ngunit dahil sa awa, pinigilan ka ng Diyos na sundin. Nakikita niya ang hindi natin nakikita. Alam niya bukas. Alam niya ang bawat detalye na hindi natin kayang unawain. Minsan pinahihintulutan ng Diyos ang ilang mga pangarap na ipagpaliban o ipagkait pa nga dahil may nakalaan siyang mas mahusay para sa iyo. Ngunit upang makita ito, kailangan mong magtiwala. Tunay na magtiwala, ng buong puso, ng walang pag-aalinlangan, nang hindi sinusubukang pilitin ang mga bagay. At kung ikaw ay dumaranas ng sandali ng kawalan ng katiyakan ngayon, gusto kong sabihin sa iyo, ang Diyos ay gumagawa sa likod ng mga eksena sa iyong buhay. Kahit na hindi mo namamalayan, siya ay gumagalaw ng hindi nakikitang mga piraso, inihahanda ang eksena, inaalagaan ang bawat detalye. Ang tila nakalilito ngayon ay magiging dahilan ng patotoo bukas. Kung ano ang nagpapaiyak sa iyo ngayon ay magpapangiti sa iyo bukas. Kaya ngayong umaga, muli kitang inaanyayahan na magdasal ng taimtim na panalangin. Ipikit ang iyong mga mata, ilagay ang iyong kamay sa iyong puso, at sabihin kasama ko, Panginoon, alam ko na ang iyong plano ay perpekto. Kahit na hindi ko naunawaan ang iyong mga paraan, pinipili kong magtiwala. Kahit na ang mga bagay ay wala sa aking kontrol, alam ko na ang lahat ay nasa iyong mga kamay. Turuan akong maghintay ng may pananampalataya, magpahinga sa Panginoon, at maniwala na ang pinakamahusay ay darating pa. At kung ang mensaheng ito ay umaantig sa iyong puso, kung sa palagay mo ay ang Diyos ay nagsasalita sa iyo sa pamamagitan ng mga salitang ito, hinihiling ko sa iyo, mag-iwan ng komento sa ibaba na may kasamang pairalang, Diyos, ako ay nagtitiwala sa iyo, kahit na walang pang-unawa. Sa ganitong paraan, ipapahayag mo sa publiko ang iyong pananampalataya at makakatulong ka rin na maabot ang mas maraming tao. At syempre, kung hindi mo pa nagagawa, mag-iwan ng like, ibahagi ang panalangin ito sa isang taong dumaranas ng sandali ng pagdududa o paghihintay, at mag-subscribe sa channel. I-activate ang kampana para matanggap ang mga susunod na panalangin. Sama-sama tayong magpatuloy sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Ngayon, kapatid ko, kapatid ko, gusto kong huminto ka sandali at isipin ang lahat ng pagkakataong inaalalayan ka ng Diyos hanggang ngayon. Ilang sitwasyon na ang naharap mo niyan, sa pagbabalik tanaw, tinatanong mo ang iyong sarili, paano ko nalampasan iyon? At ang sagot ay simple, ito ay biyaya ng Diyos, ito ay kanyang pangangalaga, ito ay kanyang perpektong plano na kumikilos, kahit na hindi mo ito nakikita. Marahil ay nagdadala ka ng isang pusong puno ng pagkabalisa ngayon, nagnanais na mabilis na mga sagot, nagnanais na ipakita sa iyo ng Diyos ang kumpletong landas kaagad. Ngunit ang Diyos ay isang mapagmahal na Ama, na nagtuturo sa atin na magtiwala sa bawat hakbang. Kung ipinakita niya sa iyo ang lahat ng sabay-sabay, Marahil ay maparalisa ka ng takot o gagawa ka ng madaliang desisyon. Sa makatuwid, sapat na ang kanyang inihayag para sa ngayon, at iniingatan niya ang bukas bilang isang regalo ng pananampalataya na mabubuksan lamang sa tamang panahon. Ang paglalakad kasama ang Diyos ay ganito, isang hakbang sa isang pagkakataon. Ang pagtitiwala sa kanyang plano ay nangangahulugan ng pag-unawa na ang mga proseso ay bahagi ng pangako, na ang mga luha, gaano man ito kasakit, ay dumidilig din sa mga pangarap na itinanim niya sa iyong puso, na ang bawat hindi na natanggap mo ay, sa katunayan, banal na proteksyon, na ang bawat paghihintay ay panahon ng paghahanda, at ang bawat katahimikan ay isang pagkakataon para marinig mo ng mas malalim ang tinig ng Diyos. Nais kong isipin mo na tinitingnan ka ng Diyos sa makaamang titig na iyon, puno ng pagmamahal, at nagsasabing, "Anak, anak, narito ako. Inaalagaan ko ang lahat. Huwag kang matakot. Magtiwala ka lang sa akin." Ito ang diwa ng pananampalataya. Nagtitiwala kahit parang taliwas ang senaryo. Naniniwala kahit na ang lahat ay tumuturo sa kabaligtaran. Sumusulong kahit pagod na ang iyong mga paa. At alam mo ba kung ano ang pinakamaganda? Ginagantimpalaan ng Diyos ang mga nagtitiwala sa Kanya. Sinasabi ng Biblia sa Hebreo 11 bersikulo 6 na, kung walang pananampalataya ay imposibleng palugdan ang Diyos. At kapag pinili mong magtiwala, kahit na walang pag-unawa, nakalulugod ka sa puso ng Ama. Sinasabi mo sa iyong mga aksyon, "Diyos, naniniwala ako na ang iyong plano ay mas mabuti kaysa sa akin. Kaya huwag sumuko, huwag tumigil sa pagdarasal, huwag tumigil sa paniniwala. Kahit na hindi mo ito nakikita ngayon, ang Diyos ay gumagawa. Binubuksan niya ang mga pinto na hindi mo akalain. Inihahanda niya ang mga tao, pagkakataon at landas na ikagulat mo. Ang pag-iyak ay maaaring tumagal ng isang gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Maaaring mukhang mahaba ang bagyo, ngunit sisikat muli ang araw. Sa oras na ito, nais kong sabihin ang isang huling panalangin para sa iyo. Kung kaya mo, ipikit mo ang iyong mga mata at manalangin kasama ko. Panginoon aking Diyos at aking Ama, ngayong umaga ay nais kong panibagong muli ang aking pagtitiwala sa iyo. Kahit na sa harap ng kawalan ng katiyakan, pinili kong maniwala na ang iyong plano ay perpekto. Alisin mo sa akin ang lahat ng pagkabalisa, lahat ng takot at lahat ng pag-aalinlangan. Turuan mo akong maghintay ng may pasensya at pananampalataya. Naway mabuhay ako sa bawat araw na may katiyakan na ako ay nasa iyong mga kamay. Salamat sa pag-aalaga mo sa akin, sa pagkakaroon ng aking buhay na puno ng pag-asa, sa pangalan ni Jesus. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyong puso, gusto kong gumawa ng isang espesyal na kahilingan para sa iyo. Iwanan ang iyong pag-like sa video, upang ang mensaheng ito ay umabot sa mas maraming tao na nangangailangan din ng salitang ito. Isulat sa mga komento, "Nagtitiwala ako sa iyong plano, Panginoon."
Ibahagi ang video na ito sa isang taong mahal mo, isang taong kailangang marinig ang panalangin ito ngayon. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ngayon at i-activate ang bell para matanggap ang lahat ng susunod na panalangin. Naway pagpalain ka ng Diyos ng makapangyarihan. At laging tandaan, ang pagtitiwala sa plano ng Diyos ang susi sa pamumuhay ng mga araw ng kapayapaan at pag-asa. Hanggang sa ating susunod na panalangin.